Okay guys, so papakain tayo ng mga alaga nating manok. Okay, ayan oh. So itong mga parawakan natin, talagang matatakaw to. Parang kagaya na nagpapakain. Tingnan yung balahibo, ang ganda oh. So wala pa lang siyang buntot kasi nga naglulugon, pero makikita nyo na yung balahibo niya, makikintab oh. Oh. Grabe, gandang balahibo. So pinapakain namin dyan yung sapal ng nyog, darak, tsaka konting ano yan, yung G M P two. So pampalasa lang, pero kita nyo naman, ang gaganda ng mga balahibo. Diba? Pati yung nag-aalaga, maganda ang buhok. O, may team din, oh. Parang balahibo rin eh. <laughs> Oh. Ganda oh.
Itim ng parawakan, maitim din ang buhok ng alaga eh.
Ayun. So, yung maganda sa parawakan, hindi ko hindi maselan sa pagkain. Lahat kinakain. Okay. Ito, mga parawakan din natin yan. Oh. Ayan.
Gusto nang pumasok yung puti dito sa kulungan niya eh. Alam mo.
Ha? Okay. So, ito susunod natin pakakainin yung mga yan.
Bukas na rin, talian natin yung puti. Sabado linggo, tatalian natin. Sayang yun, isang buwan na nating alaga. Kaya makakuha na tayong babae eh.
Pwede yung isang barako swap sa babae. So, ayan oh. Paborito nila yan. Darak tsaka sapal ng nyog. Yun ang kagandahan sa sapal ng nyog. Pag, pag, pag tinola, malasa na. Ayan, dito tayo. So, ito mga ibang kulay na to. Shamo mga nanay nito eh. O si Giant, ayun sa loob. Hello, Giant! Ah, diyan ka lang. So, ito ibang native natin. Ayan. Ito, magaganda mga kulay nila.
Kinukuskus mo gano'n. Ito pa yung ginawa natin kul kulungan eh. Hmm. Ayan, takaw nila. Ayan oh, ang ganda ng katawan oh. Bigat ah. Hmm, balahibo, ang ganda oh. Ah.
Oh guys, pansabong oh.
Hmm.
Pansabong.
<laughs> Parang liit na. Pumapalo to?
Kukumutan lang yan.
Tatapang din mo, parawa ko na yan eh. So yun, so yung ibang kulay dyan, pang lang yan, pag may bisita. So, pangsabaw, pangsabaw lang. Putol na.
Umiiyak na naman to pag hindi nakikita yung
So ito si Giant, hiniwalay muna namin para kun eh, si Giant, kun eh, tinitira lahat ng kun eh. Ng inahin dito eh. Ah, pinatag na. Ayos, ang ganda. Hmm.
iyak na iyak, hindi pagtawag ng tawag pag wala yung kasama niya.
Ha?
Iniiwanan na siya kasi sanay na yung puti niya. Eh.
Asan ba yung puti?
Yun na, sa kulungan niya.
Ah, dumidiretso na doon?
Hmm. Ayun o, hinahintay na siya.
Saan na pala umuwi pag gabi, no? Oh, uwi na yung magkan eh. Hindi naghihiwalay itong dalawang to. Bading ata yung isa doon eh. <clears throat>